Sa pinakailalim ng Siberia, sa isang maliit na bayan malapit sa Irkutsk, nakatayo ang isang napakalikesyong palasyo, ang Winter Palace. Sinasabing ito ay itinayo pa noong panahon ng Romanov, ngunit matagal nang napabayaan, binalot ng yelo, hangin at alamat ng mga multong hindi na natutulog dahil sa matinding lamig at trahedya ng nakaraan. Si Mila, isang Pilipinong travel vlogger, ay naengganyo ng kwento ng mga lokal tungkol sa mga Morozi, mga multo ng yelo. Kasama ang Russian guide na si Anton at ang historian na si Tatiana, nagdesisyon silang bisitahin ang palasyo bago sumapit ang pinakamatinding taglamig. Pagsapit ng gabi, nang nagbabadyang bumagsak ang makapal na snowstorm, naramdaman kaagad ni Mila ang pagbabago ng hangin. May bumabangot na malamig na bulong, parang nagmamasid ang paligid. Pagpasok sa hallway ng palasyo, bawat pintuan ay may ukit ng mga mukha na tila sumisigaw. Bawat salamin ay nalalabo kahit walang hamog. Sa kalagitnaan ng gabi, nagdesisyon silang mag-explore sa lumang ballroom ng palasyo. Sa bawat hakbang, lumalalim ang dilim at biglang nauubos ang init ng lampara. Napansin ni Tatiana na may mga marka ng kamay sa sahig, parang hinila pababa ang tao sa ilalim ng nagyeyelong marmol. Hindi nagtagal, may narinig silang malahibik na awitin mula sa kisame. Spasi minya, ya, ni maguuiti. Tulungan mo ako, hindi ako makaalis. Biglang nagdilim ang buong ballroom sa gilid. May lumitaw na batang babae, nakaputi, namumutla, at may mga bakas ng yelo sa kanyang balat. Lumapit siya, dahan-dahan lumulutang at tumigil sa harap ni Mila. "Bakit kayo nandito?" Bulong ng multo, sabay ambon ng malamig na hangin. "Ito ang gabi ng mga pinabayaan." Nagdesisyon ang grupo na bumalik na, ngunit tuwing sinusubukan nilang lumabas sa isang pintuan, lagi silang bumabalik sa parehong hallway, napapalibutan ng mga ukit ng mga sumisigaw at salamin na nagpapakita ng kanilang larawang tumatandang biglaan.
Sa isang silid, nakakita sila ng altar ng yelo. Nasa gitna ang isang Romanov coin na tila bumubulong at mga bulaklak na yelo na parang sariwa pa. Sa bawat paghawak ni Anton sa pader, nararamdaman niya ang malamig na kamay na humihila sa kanya. Parang may nagbabalik mula sa lupa ng yelo. Nagdasal si Tatiana ng lumang Russian prayer habang nag-iiyak si Mila. Pinilit niyang huwag makitulog. Sa kalagitnaan ng espiritual na sigalot ay may liwanag na lumitaw mula sa altar at lahat ng multo ay nagtipon-tipon, binalot sila ng malamig na hangin at pag-aalong. Hindi bumibitaw si Mila. Pilit siyang tumakbo, hinila ang mga kasama papalabas. Ngunit bawat pintong binubuksan ay parang mas tumatagal ang gabi. Sa huling pagsisikap, sinindihan lahat ng lampara at sinigawan ang pangalan ng inaakalang multo. Ekaterina! Sa bilis ng pagpitik ng hangin, humupa ang boses, luminaw ang salamin, at unti-unti silang napadpad sa lumang entrada ng palasyo. Nakaligtas ang tatlo. Ngunit mula noon, tuwing taglamig, sinasabi ng mga lokal na tumatagal pa ang lamig. May nawawalang mga hayop at minsan may bata raw na nakikita sa yelo, nakaputi, umiiyak ng walang tunog sa ilalim ng snow. Ang Winter Palace ng Siberia ay nananatiling nakatayo, palaging balot ng hamog, palaging malamig, at bawat bisita ay pinapaalalahanan. Kapag dumilim na sa palasyo, huwag kang titingin sa salamin, huwag kang mag-iiwan ng bulaklak, at huwag kang magdadala ng Romanov coin, dahil baka ikaw na ang susunod na sumama sa gabi ng mga huling multo.